Kumusta na? Parang <laughs> tagal na hindi nagkita. Ano ba yan?
Kamusta ka na, Nay?
Ito nga, long time no see, like mga eight hours ago.
Oo. Yes!
Oo, ayan. Anong pakiramdam na galit-galit tayo ngayon?
Nakaka-pressure.
Oo.
Feeling nila kasi alam namin lahat yung sagot.
Oo nga, ang yabang-yabang nyo sa review center, ha?
<laughs>
Huwag kayong mga ganyan, masyado kayong confident, no?
Mayabang lang, Tito.
Mahangin lang tawag doon.
Ah, review center ba y- Sabi sa amin, makeup room.
Ah!
Hala! Hindi kami nasabi ang...
Ala, ba't hindi kayo nagpa-makeup?
Ha?
Wow!
Ano, ganito na ako, woke up like this.
Ayan.
Ha?
Wow!
Actually, Tito Ogie, hindi na kami nape-pressure.
Oh, bakit?
Oh.
Dahil alam ko na mananalo dito, yung valedictorian namin.
Uy!
Ayan.
Oh, huwag mo naman tapusin ang laban. Hindi, nag-uumpisa pa lang.
May, mahina ako sa pindutan, Nay.
Ang palaban lang namin dyan, may pagkabingi yung ano niya.
Ah.
<laughs> Mahina yung pandinig yung kabila.
Huwag ka, mahina yung pandinig.
Hindi pagka, talaga.
Ah, ayun.
Oo.
Partida yan, oo. Kaya nga, lagi namin sinasama si Loi sa mga kainan.
Oh, bakit?
Oo, kasi, eh, syempre, kailangan, alam namin makakatulong ka sa amin dahil meron kang P W D.
Oh. Yeah!
Oo, may discount card.
<laughs> Sa eroplano, sa hotel, di ba?
Oo, lahat.
Oo.
Antaray, oo, oo, oo.
Dalawa, Tito Ogie, may isa pa, oh.
Oh, meron pa, oo, yes, si Ate Mrena.
Uh. Oh, di ba may senior si Dyosa?
Oo, yung senior mo naman.
Ha? Senior na pala. Paa ko lang yung senior.
<laughs>
Mas maaga tumanda yung paa ko.
Uy, alam mo, ngayon ko lang nabalitaan, black sheep pala si Mrena sa family. Totoo ba, naging black sheep ka?
Yes, kuya, totoo. Opo, kuya, totoo po.
Ba, anong kwento doon?
Ah, nung kabataan ko kasi, kuya.
So, matandang-matanda ka na ngayon?
Hindi naman.
Ano? Ano? Ano?
Parang gulat na gulat tayong black sheep siya.
Nung ka Hindi totoo, kuya.
Oo nga eh. Hindi, ang, ang bait-bait kaya niyan.
Ha?
Oo, ngayon na lang yun, kuya. Pero nung kabataan ko kasi talagang laking tambay talaga ako.
Tambay ka talaga.
<laughs> Napaaway ka.
Ah.
Tito Ogie, kaya napaaway.
Tambay.
Oh, laking tambay ka. Bakit hindi ka lumaki?
Ha? Ayun lang.
Lumaki, kuya, onti.
Oh.
Actually, nakikita rin niya yung tambay, yung lumaki yung hindi, nalimutan.
Oo, hindi. Baka sabihin naman nila, napaka-ipokrito na, ba't mo naman sasabihin maliit si Mrena?
Oo.
Eh, parang halos sumusunod lang sa height ni Dyosa.
Oo.
Eh, hindi po.
Oo nga.
Pakita natin direct.
Ah. <laughs>
Pakita natin direct, please. Oh, ayan po.
Kuya! Ano ba 'to?
Meron po tayong ano dito.
At, at siya na yung nanalo.
Pakita mo ang tunay mong kulay.
Ayan, ayan na.
Siya, siya na yung nanalo.
Ayun na nga.
May, may star na, Tito Ogie. Siya na yung parang grand winner. And the grand winner.
Nakakaloka, oh, ayan.
Di ba?
Eh, kasi naman, pag wala yan, hindi na makakakamay sa te.
Nakaganto na siya, Tito Ogie.
Naka- <laughs>
Kinakabahan ng gano'n.
Si Aaron ay uh, tinaguri ang Bortang Barbie sa TikTok.
Yes.
Ay, sakto lang po.
Oo.
Pero ayun nga po, bago na, nagbabago na rin po talaga ako.
Oh. Bakit?
Mas nagbabarbie na rin po minsan.
Ah.
Ay!
Pa- parang gusto namin makita yung pagka-borta.
K- kailan?
Ngayon.
Ngayon?
Mm-mm.
Baka kapag maging competitive ako, doon
Oo.
Ay!
lumalabas kasi yung pagkaborta eh.
Oo, ay, dito natin malalaman kung ah, posibleng talunin kayong tatlo ni Aaron.
Oo. Oo.
Eh tayo lagi magkakasama. Oo.
Di nyo alam, la- malala yung pag-research ko dito. Oo.
Actually, siya yung searcher natin eh, di ba?
Oo. <laughs> Nandun ako sa editing table. <laughs>
Yes!
Oo, pero Mrena, hindi mo pa kinukwento.
Oo. Oh.
Ano ba yan? Nag-ano ka ba? Nag, nabisyo ka ba nung araw?
Ah, hindi po kuya, wala naman pong bisyo.
Ano, tambay lang?
Tambay lang po talaga kuya.
As in, hindi ka mapakinabangan sa bahay nyo?
Yes kuya, ganun po, literal po talaga.
So, ngay- ah, ngayon, ano na ang sitwasyon?
Ngayon kuya, ako na ako na ang nagpo-provide.
Yun pa rin. Ganun pa rin.
Ah, nang, siya na ang nagpo-provide sa mga tambay.
Wow!
Hindi.
Hindi, Nay!
A- ano?
Siya na yung nagpa-provide, yung pamilya niya na yung tambay.
Hindi. <laughs>
<laughs> Ikaw na nagpo-provide, oo.
Hindi. Mm, sa nanay ko.
Kaya siya hindi na lumaki lalo, Tito Ogie, kasi pasan niya na ang daigdig.
Ayun na nga, oo.
<laughs>
Si Dyosa Pockoh ay uh, lagi niya sa...
Ay!
Pag nag-uusap kami nito, Tito Ogie, hanggang ngayon hindi pa rin ako makabili ng sasakyan. <laughs> Bakit hindi nakakaipon si Dyosa?
Mas nakakaipon siya para sa mga bebe boy niya. Pinapakain niya.
Ah, akala ko mas mas nakakaipon yung mga bebe boy sa mga bigay niya.
Yes.
Uy, grabe naman kayo.
Yes.
Actually, sinasabi ni Dyosa talaga na kasi tumutulong siya sa simbahan.
Okay.
Oo.
Oo. Sa simbahan naman talaga.
Oh.
Kasi nga yung mga sakristan dun yung mga tinutulungan niya.
Ayun.
Yan.
Tek, ano, kung alam ko ipapaalis na ako.
Tama, tama.
Hoy, sandali, Dyosa!
Teka muna, saan ba yung exit?
Akala ko may lumalakad na troso. <laughs> Binti pala ni Dyosa. Oo.
Grabe kayo.
Huwag ka muna mag-walk out dahil maglalaro pa tayo.
Ah.
Gusto ko kayong i-good luck ngayon.
Thank you, Nay.
Oo, hindi ko sila kinausap kanina.
Wala.
Oo, wala akong kinausap sa kanila para naman na, alam mo yun, fair and square dito. Ayan.